Napakamahal nitong chicharon kapag binibili natin sa mga tindahan dahil kasi ang hirap-hirap gawin. Pero ngayon, ituturo ko po sa inyo yung napakadali lang at napakasimpleng paraan na paggawa ng pork chicharon na tiyak na magugustuhan mo. Mas masarap pa kaysa binili. Tara, pakita ko sa inyo. So meron po tayong dalawang kilong taba ng baboy. Na-slice na po yung binili ko para hindi na ako mapagod maghiwa-hiwa. Hinugasan kong mabuti para malinis yung ating gagawing chicharon. At meron na tayong nakasalang, nakaserola dito na may tubig. Sapat na tubig para lumubog yung ating mga taba. Lagay na natin at papakuluan po natin ito. At lalagyan po natin ng asin. At kailangan po nating tanggalin itong mga impurities para syempre malinis yung ating magiging chicharon. Siya nga po pala, kapag ang nabili nyo ay yung buo-buo na balat ng baboy, pwede nyo pong lagain muna ng buo-buo, tsaka nyo hiwain. Pagkatapos nyong hiwain, tsaka nyo lagain ulit, katulad ng ginagawa ko ngayon. So malambot na yung ating mga taba at pinatay ko na po yung apoy, hahanguin natin ngayon. Yung gusto nating, o gusto nating ma-achieve na lambot, ay yun pong tamang makukurot mo lang siya, hindi yung lambot na pang sinigang ha. Kasi kapag sobrang lambot po, mamaya kapag ipiprito natin, ay magkakadikit-dikit sila o baka dumikit sa ating kawali. Kaya yung katamtamang lambot lang. Set aside muna natin. Balik na natin. Isang basong tubig. At itong mantika ng baboy. Purong mantika ng baboy ho ito, pero kung wala kayong ganito, pwede kang gumamit ng mantika lang na pangprito. Hahalo-haluin lang po natin para pantay ang pagkakaluto. At ito na nga yung gusto nating ma-achieve na pagka-brown mga kaumami. At kung nakikita nyo po, kadikit-dikit siya. Meron tayong gagawing paraan para yan ay magka-hiwa-hiwalay. Etong mantika, papalamigin lang po natin. Ganon din itong chicharon dahil mamaya paghiwa-hiwalay natin. At meron tayong gagawin yung pinaka-importanteng procedure.
So ayan, napalamig na po natin at hiwa-hiwalay na. Ibabalik po natin at ibababad overnight. Yes po, kailangan po natin ibabad overnight para mas maganda yung kalalabasan ng ating chicharon.
Good morning! Ito na po yung ating ibinabad na chicharon. Kamustahin natin. Ang bango. So hahanguin na po natin ngayon sa oil.
Ganito na po ang itsura niya. So, mainit na yung apoy. From high fire, binabaan ko po to medium. Lagay na natin ang chicharon. Ayan, kung mapapansin niyo po, nagiging chicharon na siya. Lumulutang na at nagpa-puff na. Ayan. Hayaan lang natin mapaputok ng mabuti. Yung wala ka nang nakikitang brown dahil magiging uh, lighter na yung kulay niya. Mamumuti na. Hanguin na natin. Diba? Eto na po yung ginawa nating homemade chicharon. Papalamigin ko muna bago ilagay sa lagayan. Tikman natin. Ang ganda ng ating pagkakagawa, mabango. Pero tignan natin kung crunchy ba. Mm. <laughs> Ang sarap. Mm. <laughs> Ganda ng pagkalutong, ah. Wow. Mm. Mm. Ang galing. Pwede na tayong magbenta ng chicharon at kung mahilig ka rin sa chicharon, magpapak, panahog, subukan nyo rin. I'm sure malaki ang matitipid nyo at pwede nyo pang gawing pang negosyo. Pag-share pang video. Salamat! Mm. Gusto ko yung may konting laman-laman. Mm. Galing natin.